Ayun. Good morning sa ating lahat, mga idol, mga master. So, ito yung ating episode 6 ng ating vlog. So, medyo maaga pa kami kanina nagbiyahe. Ayun, shout out po kay Master Prince Pudidi Fishing. Kasama ko naman po siya ngayon. So, same ano pa rin pala tayo mga master, mga idol. Same setup, medium light setup. 7 feet. 7 feet rolled fish, medium light rod. Naka 2000 series tayo na KastKing na Megatron, yung ating braid line 15 pounds. Then yung ating leader line 9 pounds. So ayun, bagong bago yung ating lure. Ayan po, Takedo. Shout out po sa Raiden Tackle Store. Shout out po sa Palawenyo Fishing Gear and sa Catch and Cook. So ayun mga idol, mga master. May shout out po pala ako. So ayun. Time check po natin, 6:32 AM ng umaga. Wait lang po mga idol, mga master ah. Kasi may nagpapa-shoutout sa ating channel. So matagal mag-open yung aking YouTube. Ayun. So ayun, shout out po pala kay Idol My Goodness. Ayun. Then shout out po kay sa aking kasama sa trabaho, printing head namin, si Edwin Jun Carmona. Ayun, sir, shout out sa iyo, Kap. Mayong aga.
So ayun, idol mga master. Cast tayo. Wait lang, nakalimutan ko pa tayo ng aking data. Ipasok natin to sa bag yung cellphone. <laughs> Baka mamaya eh pag-dive ito sa dagat. Ako, wala pa tayong pangpalit. <laughs> Wala pa tayong pera pampalit, mga idol, mga master. Kaya ano, stay ano, safe. Ayan, lagyan natin dito sa bag. Okay. Okay. First cast tayo, mga idol, mga master. First cast. Yan, sakto-sakto. Pabitak yung araw. Ay, wala. Walang kagat sa ating first cast. Pangalawang hagis. Tayo sa bandang tabi. Uy! Strike tayo mga idol, mga master. May kumagat. Kaso hindi tinamaan. Isa pa, isa pa. Hindi siya tinamaan. Hindi ako magkamali. Ano yun? Trevally siguro yun na maliit. Wala. So, dito. Sa unahan. Aroy! Wind nut agad. Ayusin muna natin yung wind nut, mga idol, mga master. Wind nut tayo. Ish. Malakas na yung alon.
Okay, update lang ako mamaya mga idol, mga master. Yan, mga idol, mga master. Bali, papalit tayo ng lure. Try natin yung Chirinoya. Yung Chirinoya na parang hipon. Bagong-bago din to. From Raiding Tackle Store. Ayan. Okay, mamaya na to siya. Put mo to sa akin ng bag. May mga strike dito, dalawang bisis. Kaso hindi tinamaan. Try natin to. Baka dito tatamaan na sila. Ay, putol ko pala dito. Ay. Okay. First cast sa Chirinoya. Okay, fish on. Uy! Nakawala. Nakawala mga idol, mga master. Malaki yun. Sayang, nakawala. Fish on tayo mga idol. Fish on. Okay. Yes! Emperor fish. First fish of the day. Ano to? Hala. Emperor ba to? Emperor mga idol. Ayan. So, ayan ang kulay niya. Ang ganda. Okay. Ano isda natin ngayon? Whew! Fishy fishy. Oops. Oops, oops, oops. Tayo mga idol. Uy, malaki to. Uy. Yes.
Full size Emperor. Yoo! Dalawa na yung ating Emperor mga idol, mga master. Ay! <laughs> Galit yata sa ating ice cheese. Oh, ayan. Ayan po. Bali mo nakadali. Chorinoya. Ayan siya. Ang ganda ng kulay. Ayan siya mga idol, mga master. Power. Uy! Power yung ating ano, Chorinoya. Siya pa lang yung nakakadali ng mga good size. Ayos. Okay. Kinain niya yung ating isang ano, double hook. Aray, aray. Yan. Okay. May dalawa na tayong isda. Guys. Fish on. Okay. Ano to? Ano to? <laughs> Sir, alam mo to, sir? <laughs> Emperor ba to, sir?
Ay, hindi sir. Saging-saging yan.
Saging-saging?
Oo, sir.
Oh, saging-saging pala to. Kami liit. Medyo maliit mga idol. Ayan. Release natin. Maliit. Okay. Bye-bye. Wala agad. So yun, dalawa pa lang yung ating huli. Basta ulit. Fish on, guys. Fish. Uy! Wala. Uy, sayang. Bali, bumalik pala ako sa ano, mga idol. Yung lure na Takedo. Yung kulay green yung kulay. Kain.
Uy. Fish on guys. Fish on. Ano ito? One spot snapper. Mangrove snapper. Okay guys. Yan siya. Kulay niya. Oh, grabe. Nagulat ako doon. <laughs> Biglaan yung kain niya. Isa pa. May mga kasama siya guys. Yan. So, nilunok niya yung lure natin. Aray, kawawan chirinoya. Sa puli yung hasang niya. Pero ayan. Pero good size. Okay. May mga kasama siya guys, mga idol. Tatlo sila yung humahabol eh. Tara natin ulit. Diyan ang banda yun oh. Isa pa. Uy, sobra. Uy. Uy, fish on guys. Fish on guys. Malaki. Yun. Yun. One spot snapper ulit. Okay. Yes. Woo. Ang dami nila. Ang dami nila guys. Oo. Place. Yun. Okay, ito na yung ating pang-apat. Dalawang sunod. Balikan pa natin, meron pa. Meron pa mga idol. Diyan lang sila. Doon sila sa may bato.
Yan, dyan. Lalaki. Nawala na sila guys. Nandiyan na sila sa may bato. Diyan oh. Yan oh. Lalaki guys. Ay, dito sila sa ilalim. Sa ilalim sila. Fish on guys. Fish on. Fish on. <laughs> Ang dami nila sa ilalim. Ang dami nila sa ilalim. <laughs> Grabe nila kadami sa ilalim. Puro ano. <laughs> One spot snapper. <laughs> Ito na yung ating panglima. <laughs> Grabe mga idol. Isang spot lang sila. <laughs> Nakatatlong sunod na ako. Nakatatlong sunod na ako. Oh. Isa pa. Bali yung lure ko. Ginagawa kong jig. Kasi nandito sila sa ilalim. Nawala. Nawala na. <laughs> So ayan po mga idol, mga master. Palit na naman po tayo ng lure. Kasi wala nang kumakagat kay Chorinoya. Tara na naman nasita kaya doon na naman tayo. Okay. Sakto, malinaw yung tubig. Ay, madulas dito eh. Uy. Uy. Uy, uy. <laughs> Pa ako doon na. Pas.
Oy, strike. Strike yan lang. Oy, fish on mga master. Uy, malaki-laki to master. Fish on. Malaki-laki to mga master. Fish on. Yun. Ano to? Oh, laki one spot snapper. Good size. Woo! One spot snapper mga idol, mga master. Nabubulol na ako. <laughs> Nabubulol na ako. Woo! Fish on. Yeah! Power. Power, power. Grabe. Payak niya yung ating reel. Okay. Good size. Taba oh. Grabe. Good size. One spot snapper. Meron na tayong medyo malaki. Woo! Oh, wala pa. Fish on. Fish on guys. Ah. Ano to guys? Talakitok guys. Uy, malaki. Chicken snapper guys. Grabe kalaki. Woo! Yeah. <laughs> Grabe kalaki chicken snapper. Woo! Power guys, chicken snapper. Yan siya. Grabe laki oh. La. Ayan na mga idol. Grabe laki. Ay, malabo yung camera natin. Aray. So, ayan siya. Idol mga master. Kalaki. Whoops. Katakot yung kanyang ngipin. Ay, baka tayo kagatin. Okay. Ito yung pangalawa sa malaki natin. Yung isa, yung one spot. Malaki-laki din yun. Yeah. Grabe. Chicken snapper. Whew. Ay, pagod.
So, ayan no, mga idol, mga master. Kakatapos lang po namin magpahinga ni Master Prince Pudidi Fishing. So, back to casting na naman po kami ulit. Medyo napagod kami kakanina. Pabalik na. Pabalik na po kami mga idol, mga master. So yun, bali habang naglalakad kami pa uwi, magka-cast kami. Meron na rin tayong dali. 6 na piraso. So yung dalawa doon, medyo malalaki, good size talaga. So ayun lang po. Mga idol. Yun. Woo! Yes! Ah, ang laking kanuping. Emperor pala. Ay, kanuping nga. Lah. Grabe kalaki. Okay, nadagdagan na ang ating huli. Oops! Nagpalit pala ako ng lure mga idol. Bumalik ako sa ano, sa Takedo. Kasi hindi ko mahagis yung 5 grams. Malakas yung hangin. Ayun, kumagat yung kanuping. So, marami na pala tayong huli mga idol. Malalaki. Cast pa tayo isa. Baka meron pa. Wala na. Uy. Tay. Ka. Uy. Fish on. Uy. Lakas to guys. Ano to? Ano kaya to? Lakas ng hila. Uy. Laki one spot snapper. Grabe laki. Woo! Laki guys. Siya, mga idol, mga master. Laki. Kanuping. Yun. Woo! Oy! Nakabitaw. Yee!
Barakuda guys, nakabitaw. Apat na yung nakakabitaw sa atin. Fish on guys, fish on. Uy, uy, barakuda. Uy, wag niya maputol yung ating takido. Yun, nahuli rin kita. Ayan guys, barakuda. Okay na to. Good size na. Okay. So yun mga idol, mga master. Update lang ako sa fishing natin kanina. So yun, habang pauwi kami kanina, nagkakas pa kami. Ayan po si Master Prince Pudidi.
Hello mga master.
Yeah.
Subscribe po kayo.
Subscribe nyo din po yung kanyang channel mga master. Ayun. So ito po, papakita ko sa inyo mga master yung ating huli. So dalawang lure lang po yung aking gamit. Isang chorinuya, ayan po. Tapos isang ito, takido. Ito yung mas maraming huli. Ayan po siya. Bali kahapon ko lang po yan binili kay Raiden Tackle Store. So ayan. Pakita ko sa inyo mga idol, mga master ang ating huli. Ito yung ating medyo malaki. Ayan po. Checkered snapper. Lipat po natin dito. Tapos ito po, parang ano nga tawag dito sir? <laughs> Ito, one spot snapper.
One spot snapper yan.
Tapos ito na, malalaking emperor. So ito one spot snapper. Tapos one spot snapper, puro good size po lahat yan mga idol, mga master. One spot snapper. Ito ay emperor. Ayan.
Ayan po. Ayan po mga idol, mga master, ang dami. <laughs> Ayan. Ayan po silang lahat. Grabe. Grabe.
Ang lamayo.
Grabe ang dami. Panglama yun ito. Tapos ito, nadagdagan nyo. May nadali tayong isang ano, barakuda. Ayan po, buhay pa po siya. So, aray. Nag-try din po ako kanina ng 12 grams na churinoya. Kaso wala pong kumagat. Dalawang lure lang po talaga yung nakadali. Power yung dalawang lure. So, ayan po mga idol, mga master. Medyo marami tayong huli. Bilangin po natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ayan po, 10 po lahat. Pinakalas na huli po natin yung ang barakuda. So, ayan lang po mga idol, mga master. Kami ay uuwi na. Tsaka wala na rin laman yung battery ng GoPro ko. So yun, sana ma-enjoy nyo yung ating video ngayong araw, ating vlog. Ayun po, huwag niyo po kalimutan mag subscribe sa ating channel. So yun lang po mga idol, mga master. Thank you so much. Fish on, tight line.